Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, first day po tayo dito sa ating kuta ngayon. So dito tayo maglalagay ng mga itik natin sa ngayon dahil dito po tayo magpalaki ng mga siho. So nakalipat na po kami kahapon at hindi po tayo nakapag-video kasi masama ang panahon. So pasensya na lang po sa mga viewers ko po na minsan hindi po tayo makapag video dahil sa palagi pong umuulan. Kung minsan di na nga ako gumagamit ng cellphone kasi wala, mabasa talaga. So minsan kahit umuulan, nagbibideo na lang tayo para makapag-upload. Minsan lang tayo makapag-upload sa isang linggo. So ngayon, maganda na naman ang panahon. Sa mga nagtatanong po sa akin na hindi ko pa po na sagot yung inyong tanong, kung minsan na nasagot ko na doon sa ibang video ko kasi nagtatanong kayo, pero hindi ko po alam kung bakit mabubura yung mga ina-upload ko. Siguro sa panahon na masama ang panahon at walang signal. So mahina talaga ang signal dito. Minsan dito na tayo sa ilalim ng haligi at dyan kinakabit yung wifi. Wala pa rin signal. So ganyan katindi ang mga lugar namin dito. May area talaga na walang signal. So ito na po yung ating itik. Ipapalabas na po natin mga kaduckers.
So yan na mga kaduckers, binuksan na natin yung net nila.
Yan na po yung mga alagang itik natin. Hindi po natin nilagyan ng atip dahil para mabilad sa araw. So, ganyan lang po ang ating diskarte. So, yan na po, naghahanap na po sila ng pagkain. So, ang ginagawa natin dito, mga kaduckers, pinapakain muna natin ng konti lang na butil ng mais. At pagkatapos, ipalabas natin sila dyan sa may creek na yan kasi maraming kuhol para makapag tipid tayo sa pakain sa kanila dahil wala silang itlog na dahil yung iba ay naglugon na po. Tapos yung iba, mga kaduckers, ay nagpatubo na ng kanilang balahibo. So, pakainin natin ng konti kasi kapag damihin natin ang paglagay ng pagkain sa kanila, ganyan lang. So, busugin natin sila. Tamad na yan maghanap ng pagkain. So, yan lang po. Kahit di makakain yung iba. So, hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. At sana patuloy kayong magsuporta sa aking channel. Sa inyong lahat, salamat. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.